Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October 21, 2023 at October 22, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong October 21. Dito po tayo sa October, yan ay 10. At 21 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga number na ito, isisimplify po muna natin sila. 1 plus 0 is 1, 2 plus 1 is 3, at 2 plus 3 is 5. Ganun din po dito sa bandang gitna, i-add lang po natin sila. 1 plus 3 is 4, at 3 plus 5 is 8. Ganun din po dito sa bandang baba. 4 plus 8 is 12. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong 12. At yung pangalawang numero natin, dito naman po yan sa bandang gitna. Yan. Itong tatlong numero po natin dito. Combine lang po natin itong mga to. 1 plus 3 plus 5 is 9. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 9. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan na pwede nating matayaan. Ayan, 12, 9, o kaya naman po ay 9, 12. Pwede na po itong kombinasyon na ito. At para mas marami po tayong mga numero na pwede pagpilian, ito pong dalawang number natin ito, isusumada din po natin yung mga yan. Pero bago yon, isisimplify muna natin sila. Dito sa 9, dahil single digit naman siya, ayan, nilalagay na po natin siya rito. At dito sa 12 naman, dahil 2 digits siya, yan, isisimplify natin kaya magiging 1 plus 2 is 3. Yan po ang isusumada natin ngayon, 9 tsaka 3. Ngayon, unahin po natin isumada yung 9. Ayan, pwede po dito yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede dyan ng 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27. Ayan. At dito naman po sa 3, ayan, kukunin muna natin itong 12. Ayan. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30.
3 plus 0 is 3. Pwede rin po dito ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede din ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong October 21. Meron po tayo ritong 9, 18, 36, 27, 3, 12, 30, 21 at 39. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 18 at 30. Then 9, 9, 21 at 12, 27. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon dito po sa ating sumada ngayon pong October 21. Meron po tayo ditong 18:30, 9:21 at 12:27. Ayan, ito pong mga sample natin yan. Kung nagustuhan niyo naman po sila, ayan, pwedeng-pwede na rin pong matayan itong mga to. Ayan, mga sample lang po naman yan. Pero kung okay po sa inyo, gustuhan niyo yan, pwedeng-pwedeng matayan itong mga to. Pwede kayong magdagdag. O kaya dito naman sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kombinasyon na korsonada po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 21, 2023. At next naman po natin yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ngayong October 22, 2023. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada ngayon pong October 22. Ayan, dito tayo sa October. Ayan ay 10 pa rin po tayo dito. 22 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, October 22, 2023. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga number natin ito. Ayan, 1 plus 0 is 1. 2 plus 2 is 4. At 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol. Dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 4 is 5. At 4 plus 5 is 9. Ayan, ganoon din po sa bandang baba. 9 plus 5 is 14. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 4 plus 5 is 10.
Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. G's 14 o kaya naman po ay 14 G's. Ayan mga idol, pwede pwede na po natin matayaan to. At kagaya dito sa kabila, ayan, isisimplify din muna natin para maisumada natin itong mga number natin dito para mas madagdagan po yung mga pwede po natin pagpilian ng mga numero. Dito po sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito naman po sa 14, 1 plus 4 is 5. Ayan mga idol, meron tayong 1 tsaka 5 na isusumada. Unahin natin ng 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po ang 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At po pwede rin po ang 28. Sumada 28, 2 plus 8 is 10. At dito naman po sa 5, ayan, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. So, pwede rin po yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At pwede rin ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha naman pong mga numero dito po sa ating sumada ngayon pong October 22. Yan, meron po tayo ritong 1, G's, 19, 37, 28, 5, 14, 23 at 32. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin. Yan, pili-pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin dyan, mga personal po natin mga numero para po sa ating mga kombinasyon na pwedeng tayaan. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman po natin dyan yung 2, 4, 10, 10, 32. Ayan, at 14, 14, 28, at 19, 19, 5. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada. Ngayon pong October 22. Ayan, meron po tayo ritong G's 32, 14, 28 at 19, 5. Ayan, ganoon din po, pwede pong matayan itong mga sample natin ito kung nagustuhan nyo naman po sila, o kaya pwede kayong kumuha dito sa taas. Ayan, kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin.
At bago po natin tapusin ang ating sumada, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po ng lokasyon ay pwede po itong mga sumada po natin. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 21 at October 22, 2023. Maraming maraming salamat po.